Nangyayari ang mga sakuna at digmaan. Parusa ba ang mga ito o kaligtasan? Mula noong mag-umpisa ang pandaigdigang pandemya noong unang bahagi ng twenty twenty, ang mga sakuna at digmaan ay patuloy na nagaganap. Hindi mabilang na buhay ang nawala sa mga sakunang ito. May mga nagsasabi na ito ay parusa ng Diyos sa sangkatauhan, habang ang iba namang nangangatwiran na ang Diyos ay mapagmahal at maawain. Bakit hindi niya pinoprotektahan at inililigtas ang mga tao? Sa katotohanan, ang pagdating ng mga sakuna ay nagsisilbi bilang parusa at isang paraan ng kaligtasan para sa sangkatauhan. Bakit ganito? Ang ilang halimbawa ay naglalarawan ng puntong ito. Sa kaso ng Sodoma at Gomorra, ang mga tao ay umabot na sa matinding antas ng kasamaan. Sinadya ng Diyos na wasakin ang mga lungsod at nagpadala siya ng dalawang anghel doon. Sa halip na magsisi, ang mga tao sa Sodoma ay hinangad pang saktan ang mga anghel. Nang maglaon, maliban sa pamilya ni Lot na nagpoprotekta sa mga anghel, ang lahat, lalaki, babae, bata, pati na ang mga hayop at halaman, ay naging abo. Sa gayunding paraan, ang mga tao sa Ninive ay tiwali kagaya ng mga taga-Sodoma. Binigyan sila ng Diyos ng pagkakataon na magsisi nang ipadala niya si Jonas upang ipahayag ang nalalapit na pagkawasak ng lungsod. Nang marinig ito, pinangunahan ng hari ng Ninive ang lahat ng tao sa lungsod na magsuot ng kayong magaspang na may mga abo, nagtatapat ng kanilang mga kasalanan at nagsisi sa harap ng Diyos na sa huli ay tumanggap ng awa mula sa Diyos at naligtas. Sa kasalukuyang panahon na ito, na nailalarawan ng kasamaan, ang ebanghelyo ng panghuling kapanahunan ng Diyos ay lumaganap sa buong mundo. Gayunpaman, marami ang tumatanggi sa pagdating ng Diyos, lumalaban sa kanyang mga aral at kinukondena pa nga siya. Ang tugon ng Diyos sa gayong mga tao ay ang magdala ng kaparusahan at pagkawasak sa pamamagitan ng mga sakuna. Kasabay nito, ang mga sakunang ito ay nagsilbing paalala na nananawagan sa sangkatauhan na lumapit sa Diyos, tanggapin ang kanyang kaligtasan, magsisi, at sa gayon, tanggapin ang awa at kaligtasan niya. Ito ay dahil ang disposisyon ng Diyos ay matuwid, naglalaman ng pagiging maharlika at puot, gayon din ng pagmamahal at habag.
Basahin natin ang ilang salita mula sa Diyos. Ang habag at pagpapaubaya ng Diyos ay talagang umiiral, ngunit ang kabanalan at pagiging matuwid ng Diyos kapag pinapakawalan niya ang kanyang puot ay nagpapakita rin sa tao ng panig ng Diyos na hindi nagpapahintulot ng paglabag. Kapag kaya na ng tao na sundin ng ganap ang mga utos ng Diyos at kumilos alinsunod sa mga kinakailangan ng Diyos, masagana ang habag ng Diyos sa tao. Kapag ang tao ay napuno ng katiwalian, pagkamuhi at pagkapuot sa kanya, napakatindi ng galit ng Diyos. Hanggang saan ang tindi ng kanyang galit? Mananatili ang kanyang puot hanggang hindi na nakikita ng Diyos ang pagsuway at masasamang gawa ng tao, hanggang sa mawala na ang mga ito sa kanyang paningin. Saka lamang mawawala ang galit ng Diyos. Sa kabila nito, paano mo naiintindihan ang patuloy na mga sakuna? Ano ang mga hakbang na nais mong gawin upang makamtan ang awa at kaligtasan ng Diyos? Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento.